Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga po agad trade ngayon ang Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, ginawa rin naman nga po sana ni Anthony Edwards ang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang Game four para sa Minnesota Timberwolves. Ngunit hindi pa rin nga po ito naging sapat para manalo dito ang kanilang kupunan matapos literal na mag-struggle ang kanyang mga teammates, especially sina Rudy Gobert at Karl Anthony Towns. Pero sa kabila nga po ng pagkakatalo ng Minnesota Timberwolves ng dalawang magkasunod na beses sa loob ng kanilang home court, ay hindi pa rin nga po ito naapektuhan ang kanyang confidence sa kanyang sarili at ang kanyang tiwala sa kanyang kupunan. Sa katunayan, bago pa man nga po magtapos ang kanilang Game four, ay sinabihan pa nga po niya si Jamal Murray na ipagpatuloy lamang nga daw po nito ang pagtatrash talk at pagsasalita gayong mas gusto nga po iyan ng kanilang kupunan. Mas magiging enjoy nga daw po ang kanilang bakbakan kung magiging mainit at dikit ang kanilang laban. Sinabi rin naman nga po nito na wala rin naman nga daw pong nakuhang momentum ngayon ng Denver Nuggets sa kanilang mga nakalipas na laban. At ngayon nga daw po natabla na sa two two ang kanilang serye, ay magiging best of three na lamang nga po ang kanilang laban kung saan ang mananalo nga po dito ng dalawang beses ay siyang dediretso sa Western Conference Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga po agad trade ngayon ang Los Angeles Lakers. Mismo ang N B A insider na nga po na si Jovan Buha nagsabi na isa na nga po ang superstar ng Atlanta Hawks na si Trae Young sa mga target na makuha ng front office ng Lakers ngayong offseason. Sa kagustuhan nga po nilang makakuha ng pangatlong superstar na may pangtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis. At sa kabutihang palad pa nga po mga katrops ay mukhang umaayon nga po talaga ang kapalaran sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, base nga po sa ginawang lottery ng N B A para sa darating na twenty twenty-four N B A Draft, ay nalaman nga po nila dito na ang Atlanta Hawks nga po ang makakakuha ng first overall pick. Ibig sabihin, may pagkakataon na nga po ang Atlanta Hawks na simulan ang rebuilding process since meron na nga po silang makukuhang bata at magaling na player na pwede nga po nilang pagtuunan ng pansin. Ang problema lamang nga po sa Hawks ay mas gusto pa rin nga po na Trae Young na maging competitive agad sa mga susunod na season kaysa maghintay ng ilang taon. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hindi na nga po sila nagkakaintindihan pa ng kanyang kupunan, kaya mas lumaki lamang nga po ang tsansa na mag-request na ng trade si Trae Young sa front office ng Atlanta Hawks ngayong offseason. At kapag nangyari nga po iyan ay maaari na nga po itong samantalahin ng Los Angeles Lakers upang makuha ito sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.